Hello guys, welcome sa aking YouTube channel, Nelson Mix Vlog. So share ko lang ang aking mga ilaw na nilagay dyan sa may ano, wall. Ayan. Ayan. Siyempre, yung magandang garden. Ayan. Ganda ng mga halaman na nilagay nila. So, meron pa rin tawag nito. Ito ay akala mo Bermuda, pero ano ito? Plastic. Ayan. So, kung dati ay puro ano ito dito, puro basura, tambak, tambak ng mga pinagbaklasan. Ngayon, ayan na. So, halos one hundred percent na. Tapos na kami. Turnover na sa November two. Uh, punch list, punch list lang. So, ayan yung mga nilagay kong ilaw, guys. Ikot yan.
Ikakabit mo namin yung ano mo
So, mga unang video. So, pinakita ko yung mga kinabit ko mga wall light. Yan. Mana na. Saka ito. Ayan na. Halos turnover na. November two. So, maglilipat na, maglilipat na yung may-ari ng bahay. Yan yung mga nilagay, nilagay kong mga ilaw. So, sakto sa mga halaman na nilagay nila. So, mas magandang tingnan to pag gabi. Ayan. Ayan. So, talagang pinaganda nila yung mga design, halaman. Ayan. So, mapansin nyo. Ayan din yung nilagay kong chandelier dyan sa loob. So, dati isa. So, ginawang dalawa. Ayan, dalawang set na yan, ano, chandelier. Yan yung dining area. Yan. Ganda ng pagkakadesign, pagkaka-landscape.
So yun guys, kung nagustuhan nyo po yung aking video, pa-like and share naman po para mas marami pa makapanood natin mga video. Salamat!